Hi guys! Pupunta kami ngayon sa cemetery kasi ngayon ay All Saints Day. Magsiga kami ng kandila sa aming lolo, lola, at tita. Paalis na kami, guys. Let's go, guys! Papunta na kami ni Mother Dear. Kami dalawa lang, guys, kasi magmomotor lang kami. Hi guys! Dito na kami sa cemetery. Ay, bahay. Sangit ako. Ay, Diyos ko. Wala nga ito ba ako, ah? Kaso, ano pa pala nga eh. Ito kami kay Lola Alberita and kay Lolo Rudy. OMG, kainit. Kari na kami pa. Sugaan ka namon kandila. Aray, aray, aray. Aray ko, pasok pa ako. Aray.
Mura ni kasi ang kay Manang Dina ata eh. Kailan ano sa Pati na nagtamisa?
Sa ating pagtitipon sa pook na ito, ang marami sa kanila ay kasama na at napabilang sa mga banal sa kalangitan.
Glory, Lord God, heavenly King, God and Son, Lord.
Ang hindi sumamba.
Ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong